Hello! Good morning everyone. So, na, ngayon nandito po ako sa duty ko sa aking work sa school. So, ayan po. Itong mga pusang ito, mga pusang gala ito. Kaso lang, pinapakain namin yung mga nanay nito dito. Kaya dito na dumami yung mga pusa na yan. Tingnan mo. Yan, yung, yung may, ano, may kulay na orange. Mailap yan. Yan, pinapainom namin ng gatas. Pinapakain. Yan. Habang kinukunan ko ng video, malayo lang ako kasi alam ko tatakbo yan siya eh. Eh pero itong puti, si Milky, maamo yan. Yung may kulay ng orange, pinangalanan ko yan ng pangalan ko, si Salia. Ayan. Tinimplahan pa namin yan ng Bear Brand para makainom ng gatas. So, ganun po yung mga alaga namin dito sa school, di ba? Thank you for watching. God bless everyone.